Ito sa'yo ah.
Di siya, oh. Sarap. Wag na, wag na. Wag na, magpapasok ko dyan.
Hello, hello, good day mga sisi. May kasama ko. Dito kami sa may ano, simbahan ng Tondo. May kinakainan, may kinainan kami dito nung nakaraan. Ngayon, kakain kami ulit. Magmemerienda lang kami. Si Lolo Hari niyo yung namimili ng pagkain natin. Katatapos na namin magsimba. Pagod siya, kakalakad. Ito yung in-order namin.
Almusal ka na.
Carbonara dito sa isa, champurado. Meron din silang mami. Ah, na doble.
O sige, kunin ko na yung carbonara, wag na yung sotanghon. Oh, na, na ano na ba yung carbonara? Carbonara na lang, wag na yung sotanghon.
Ayan, na doble daw. Meron sotanghon. Kay Janice na lang yun yung isang sotanghon. Ay, yung carbonara. Mama may hindi siya. Timplahan mo na lang to. Tignan niyo yung aming mami. Masarap to. Para siyang bulalo. Marami ding tao. Ayan, maraming kumakain. Meron din dun sa kabila. Nadoble yung carbonara natin. Haluin ko lang muna. Eto na yun sa'yo, Janice. Hindi mo naman to mauubos eh. Medyo marami yung servings nila. Ayan, yung carbonara nila. Ang daming, dami oh. Maganda dito kasi sa tabi lang siya ng simbahan. Sa labas lang siya ng simbahan. Para pagtapos nyo magsimba, diretso na kayo kumain dito. Marami din kainan dito, mga street foods. Tuhog-tuhog, kaya <laughs> mo sila. Ngayon, magme-merienda muna kami.
Hmm.
Ito yung merienda natin.
Anong gusto mo? Ito?
Let's eat na yung carbonara.
<laughs> Nagsasarili siya, oh. Sarap. Hindi, ilagay mo to dun sa ganito niya para hindi magdumi.
Sarap ng carbonara.
Wala na yatang, wala na yatang damit.
Si Lolo Hari nyo, panay daldal. Nag-order din kami ng lumpia. Lumpiang toge. Mainit pa. Ganto kahirap mga sis pag may kasamang bata sa labas. Oh, kain na.
Aray?
Aray, no?
Ito naman yung kanilang mami. <coughs> Anghang naman.
Hindi, haluin mo na.
Anghang talaga magtimpla. Pero masarap. Maanghang nga lang.
Ito sa'yo ah.
Oo. Ay.
Maanghang talaga magtimpla si Lolo Hari nyo ng pag may sabaw.
Konti lang yun.
Anghang kaya. Pasensya nyo na yung aking vlog for today. Medyo magulo-gulo at may kasama kaming bata. Hindi ako makapag-video ng maayos. Mamaya pupunta ako dun sa harapan. Papakita ko yung mga available nilang pagkain dito. Ayan, medyo marami silang customer. Busy sila sa harap. Dito lang yan sa may simbahan. Sa, sa tabi niyan, nandyan yung simbahan. Marami din kumakain sa kanila dito.
Ito, ito. Tubig, tubig. O, sige, ito muna.
Ayan o, kita nyo yung pagkain nila.
Ito muna.
Mainit pa, tapos pag sinerve, bago pa talaga. Tulad nito mga in-order namin. Asan na yung sotanghon mo?
Wala, wala. Ayaw.
Kita nyo naman yung lumpia nila, ang laki at saka ang taba.
Oo. Wag yan, wag yan. Wag yan, magpapasok ko dyan. Uy. Ito, ito.
Masarap. Hindi kami makakain ng maayos eh. May makulit na bata kasi. Sinusubuan ni Lolo Hari nyo. Kinabitan na tayo ni Kuya ng ilaw. Ayan, sinaksak niya na. Para maganda yung lightning natin dito. Medyo nagtutunugan na yung kampana, naririnig nyo. Ayan yung mga tinda nila dito. Hindi ko alam kung pare-parehas sila ng price ha. Dito kami sa kinainan namin. forty each isang order. Hello, hindi nakakain na kami. <laughs> Ayan, try nyo kung gusto nyo kumain.